So ito yung tanglad natin guys na pangtanim. Ayan, binabad natin sa tubig para paugatin muna natin bago siya itanim. So punta na natin yung natanim natin guys. Uh, two months and two weeks. Kaya punta natin. Medyo makulimlim guys, mukhang uulan oh. Malakas ang ulan. Malamig ang hangin. Medyo madamo pa siya guys, pero okay na. Malago na ito, dinahandahan ko paglinis. Nag-fertilizer kasi ako eh. Oh, ayan na oh. Yan. Yan tanglad natin guys. Ayan. Medyo malago na. Yan. Kalahating hektar to guys. Oh. Oh. Medyo madamo pa. Oh, tignan natin. Ayan oh, mga tanglad guys oh. Oh. Yan. Bilisan na natin guys kay medyo pabagsak na yung ulan. Ayan guys, oh. Makapal na yan oh. Oh. Oh, di ba? Ano yan guys, kalahating hektar. Tiyaga-tiyaga lang tayo guys, mga six months siguro makaharvest na tayo nito. Yan, tanglad natin. Dito tayo sa medyo malinis guys. Ah. Nakakahingal. Ayan oh, oh. Makapal na yan guys. Yan. Yan, tanglad natin. Yan. Yan. Oh, di ba? Oh, di ba? Medyo malulusog na. Oh. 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 Malulusog na yan guys. Yan. Ah, puntahan natin yung nalinis natin. Ayan oh. Dami oh, taba na oh. Oh. Dami na oh. Oh. Lalaki na. Dito naman yung nilinis natin guys na area.
Dinahan-dahan na paglinis kay oh, ayan oh. Oh, ayan. Oh, di ba? Oh. Mga bagong sibol na yan guys. Oh. Ha? Medyo hindi pa natapos linis. Hmm. Yan. Oh, di ba? Yan, tanglad natin. Medyo hindi pa siya natapos linis kasi ano eh, sobrang init kasi dito. Kaya pagka makulimlim, tsaka tayo mag ano, bubunot ng damo. Ayan. Oh, yan oh. Mm. Sulit yan. Medyo madamo pa yung iba. Medyo madamo pa yung iba guys, pero yung iba makapal na, oh. Dami na oh. Oh. Ito, oh, dami oh. Oh. Oh, ha. <laughs> Dami. Oh. Oh, ha.